Ayan, good morning po. At maliligo na naman kayo? Wow. Ayan, maliligo na naman daw sila. Oh.
Liligo ulit kami.
Wow.
Hehe.
Wow, maliligo na naman sila. Oh.
Naliligo naman po ulit kami. <laughs>
Ha? Bakit? Sino ba nagyaya sa inyo?
Sila Kuya Aaron po.
Wow. Birthday. Happy birthday, Aaron.
Happy birthday, Kuya Aaron.
Ayan.
Happy birthday, Kuya Aaron.
Ayan, at pupunta po naman kami ngayon ng Calamba. Tara na. Ayan.
Paalis naman po kami.
Ayan, paalis na naman po yung Quatro Maria.
Uli.
Ayan, swimming na naman sila.
Po, Grandpa, yung binigay niyo po.
Ayan, shout out po kay Grandpa.
Hello po, shout out po kay Grandpa.
Oh, maliligo na naman sila.
Ako nga eh, tingnan mo tatay.
Ayan.
Yung
Wow. Nagutom ata itong Quatro Marias na ito. Dali-dali nakarating dito. Ayan oh. Oh, magsiswimming na naman sila. Yan dyan, may shower dyan. May gilid. Ayan, nag-shower na po sila. Oh, yan. Kaya na niya. Maglangoy ka na. Ay, tatlo. Doon ka sa malalim. Turuan ka ni nanay. Maglangoy. Turuan ka ni nanay maglangoy. Sige, dali mo sa malalim. Tuturuan nga eh. Oh, dali. Hilahin mo, May. Hilahin mo.
Oh, nakakalangoy na pala eh. Ang tama ni Russell maglangoy ah. Abot hanggang doon sa dulo ah. Ayan. Bakit magbabayad? Ano ba yan? Ay, sir! Ay, kilala pala tayo ni sir. Oh. Oh, di wala nang bayad yan. Libre na yan, libre na, walang bayad. Yay, nakalibre kay tatay. Ano pangalan niyo, tay? Kay Sir Edwin, ayan. Oh. Ha? Bakit tiga-tigalwa kayo? Baka may pwedeng tigisa lang kayo. Oh, isa daw si Lola. Yung cup daw. Ayan. Bibilan natin si tatay. Kilala pala tayo nito. Marami na siguro paubos si tatay na paninda. Ano pangalan niya? Sir Edwin. Oh, ayan. Oh, ice cream daw, ice cream kayo daw. Namimigay si tatay. Kasi libre ng Quatro Marias. Ah. Ayan. Pakibilang po yung nakuha. Di bali na po nga malugi kayo. Huwag lang kami. Oh, yan oh. Salamat kayo kay tatay. Oh. Oh. Tapos bayaran ninyo yan. Kung hindi niyo babayaran yan, papaiwan ko kayo.
Wala na. Yeah! Tiga-tigalwa sila. Ay sila, yung ano, mga nato. Tignan mo nga. Okay na po.
Tatlo na palang order para sa bukas. Palitan ko tong
Sila na ngayon kung ano, ibabayad namin si Mylene o kaya si Ninita. Si Ninita na lang. Oo. Ayan. Binibisita po natin si nanay.
Thank you po, kuya. Kung mag-subscribe.
Nakakilala po sila. Dito po kami ngayon sa, ano yun? Lakewood ba yun?
Lakewood, Lakewood.
Los Baños?
Ay, binalik yung isa, kuya.
Hindi, kukuhanin ko rin yung isang yun. Kakain ako eh.
Pakwenta mo.
Okay na, pinukwenta na. Ha? Oo, yan. Ayan. Sige.
Ay, sorry, kuya mo.
Sige, sige. Nyo, bayaran ninyo yan. Wala akong ibabayad dyan. Oo. Magkano po tayo? 228, oh. <laughs> Tawagin mo si nanay, pagbayarin mo yan. Oo. Ayan, kukuha na natin si nanay. Magkano ba itong ganito?
7.
70. Alin yung 100?
Yan po ganyan, mga ganyan po, mga orange.
O, ilan ba yung 100 na nakuha?
Po, dami kong kinuha eh. Ha? Ang dami kong nakuha eh. Puro ganun na sana kinuha, saka yung TikTok eh.
Ayan, at least po na patulong tayo kay tatay. Sige po tayo, maraming salamat po. Pwede na po kaming umalis.
Wait ko na lang po yung
<laughs> Pwede na raw. Ngayon, kung ano po, kuhanin na lang nyo to si Ninita. Sasama ka na.
Ayun, magwawala yung nanay niyan.
Ha? Ha, ayun.
Hindi papayag.
Sasama ka na. Ha? Sasama ka na, Net? Ayaw mo? Hindi. Hindi pa para. Dito. Dito. <laughs> Dito, Net, Net. <laughs> Ha? Araw-araw po ginagawa nyo? Wow.
Yun na po anak ko.
Ano po, yung... Saan po kayo nakatira dito?
Iba-iba po, iba-iba po. Dito po sa kana, sa Batangas ako.
Ha?
Batangas.
Batangas? Hindi, dito rin. Ano ba lugar ito?
Los Baños po. Dati po nakatira ko dito.
Los Baños. Batangas, may barangay Batangas, gano'n.
Hindi po. Barangay, ito po bayan ng Los Baños.
O kaya nga, sabi sa Batangas.
Pero nakatira ko ng Batangas.
Ah, sa Batangas pa kayo galing. Ala, eh, kalayo pa naman.
Kalayo.
Saan sa Batangas?
<laughs> Sa Tomas po.
Ah, Santo Tomas. Oo. Oo.
Doon ako nakatira.
Ayan.
Wag yun.
<laughs>
Hindi ang kamay mo.
Tagal naman ni nanay. Kaya ano ko lang ere.
Eh, sir, saan kayo nakatira? Saan kayo nakatira?
Doon po kami sa ano, sa Pasita.
Ah, Pasita.
San Pedro po, opo.
San Pedro.
Naghiya po kasi ito, may birthday po kasi yung ano namin, kamag-anak po namin. Kaya,
Ah, nag-celebrate.
kadadating na din po lang namin. Ay, amusing-amusin na eh. Ano, pati si Russell amusing-amusin na din eh. <laughs> Eh, si Ninita din oh. May amos na din eh. Kaya si Nia. <laughs>
Wala na akong amos. Wala nga ako.
Ay, teka. Kasi basa ako eh.
2,005 bigay mo. 2,005.
2,000. Ah.
5?
Hindi, 2005 na may ano daw siya.
Atay, magkano lahat?
2,280 po.
Oh, 2,200.
280.
Oh, ito po, 2,005 po yan. Para may pandagdag po kayo.
Okay, salamat sir. Sumubra naman sir. <laughs> Okay, salamat po.
Sige lang, okay lang po yon. At least, tsaka kilala po ninyo kami.
Salamat sir.
Maraming maraming salamat po.
Oo, talagang
Ano, at least po na nakakita kayo ng Quatro Marias, na bilhan kayo.
<laughs> Quatro Marias. Dati Tres Marias eh, ngayon 4 na.
Oo. <laughs> Ay, kaso po si Ninita ayaw nang babalik.
O yun niya.
Ayaw na sa amin.
Ah, yun na po.
Oo.
Bakit naman?
Ayaw na sa amin eh.
<laughs>
Kasi ayaw niya na pupunta dito sa mga pool na ganito eh.
Ah.
Hindi naman.
<laughs>
Namiss na lang po sa kanila. Doon na po daw lang siya mag-aaral.
Ah, ay oo nga pala, na ako Oh, bakit naman?
Ayan.
Mas maganda rito eh. Laging enjoy.
Oo. Paano po? Kukuhanin ko po yung isa.
Ay, oo nga pala, sir.
Oo.
<laughs>
Oo. Ito po yan.
Oo.
Ah, sige.
Thank you po.
Ah, sige, ingat po kayo.
Okay, salamat po.
Marami pang tinda si tatay. Bili po kayo. Eh, pinapasan pala ninyo yan. Ah, nakamotor. O, sige. Iyan, ayan na si tatay. Oh. Marami pa. Bago naman siguro magtanghali, ubos na yan, maghapon.
Maya-maya lang po ito. Pag-deliver ko dun sa
Ilan libo po yung dala ninyo?
po ito, 8,000 yan.
Nakabawas na po kami, ano? <laughs> Sige, ingat po. Bye-bye. Ayan, nakamotor siya, tatay. Oh. Ayan. Okay, bye.
Okay, ibahin mo na lang yung
Marunong na. Go! Eh, tatlo yung guard mo dyan, oh. Wow! Oh, marunong na siya. Yay! Hanggang doon pa, doon naman, susunod ulit, papunta naman doon. Palayo na palayo. Okay, go! Sige na, sige na.
Sabihin mo lang pag di mo na
Tapos babay-bay ka lang. O yan, tinuturuan po ni Rasin. Tinuruan po ng Tres Marias.
Dito, dito, dito. Dito ka na, dito. Dito ka na. Dito ka na. Doon ka na daan, doon ka na galing.
O, bitaw, bitaw.
Sige, doon ka na dito.
Wala.
Yan.
Oh, <laughs> oh, marunong na.
Galing dyan.
Marunong na, pwede nang ibitaw sa ano, sa dagat. Yeah. Huwag kang inom, <laughs> inom ng tubig. Huwag kang inom ng tubig.
May nahanap ha. Sige, hanapi, hanapi. Ah, dito yun, sa ibaba. Meron sa ibaba yan. Baka dito yun. Yan, naghahanap na rin po ako kasi baka. Hindi naman ito. Dalawa yung nakuha niya. Nakakuha. Kayo. Ala, wala nakuha ito mga ito. Ah, doon lang pala. Ah! Swerte naman nila. Ayos na rin kami. Ah, ayan si Consial, oh.
Konsyal. Konsyal, ha? Titirahin mo na naman ako, Konsyal.
Yan po si Ninita, oh. Nandito po kami sa may rooftop. Ayan, oh. Ayan.
Hindi, dito ka makita doon maganda.
Ito maganda view.
Nauna naman kasi kayo eh. Picture mo ako. Pre, pre, picture mo.
10 point, 1.0.
Ang laki.
Ayan, oh. Wow, nag-enjoy ba kayo? Wow, ayan, oh. Ganda sombrero ni Russell, ah. Kay Grandpa?
Saan sa mo kulay black?
Wow.
Thank you po, Grandpa.
Wow. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye! Birthday na! Birthday ulit!
<laughs> Matapos maligo, tuwan-tuwa po sila. Ayan.
Nag-joke si Russell. Magaling pala mag-joke si Russell.
Hindi! Eh, kasi ikaw yung pinakita. Akala ko kasi.